Marami sa atin ang gusto talagang bumalik sa pag-aaral. Gusto ng diploma, gusto ng maayos na trabaho, gusto ng respeto. Pero bakit kaya ano, kahit gusto mo nang bumalik, ang hirap pa rin magsimula? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Ano-ano ba yung mga dahilan natin? Unang dahilan natin lagi dyan ay pera. Kahit libre ang pag-aaral sa A L S o sa public school man lang, kahit yung regular school, ano, kailangan mo pa rin ng pera. Kasi nga, hindi libre ang pagkain. Siyempre, magre-recess ka, no? Hindi libre ang pamasahe. O mamamasahe ka, alangan maglakad ka, lalo na kung malayo ang school sa bahay mo. Tapos mga gamit pa sa pag-aaral, ballpen, notebook, di ba? Lalo na kung may pamilya ka, syempre, mas uunahin mo yung pangangailangan ng pamilya mo o ng sariling pamilya mo. Syempre, mauna yung gasto sa bahay, ano, pagkain, ah, kuryente, mga utility bills nyo. Mas uunahin mo yun kaysa pumasok, di ba? At pag pumasok ka, alam na alam mo sa sarili mo na hindi ka kikita ng pera, no? So, mas uunahin mo yun. Kaya kahit gusto mo mag-enroll, syempre bilang tagapagtaguyod ng pamilya, ano, o, tutulong ka at gagawa ka ng paraan para makatawid kayo ng isang araw na yon. So, mas uunahin mo yun kaysa pumasok. Ang pangalawa nating dahilan kung bakit nahihirapan kang mag-isip kung papasok ka o hindi ay ang oras o yung panahon. Kati. Natalakay ko naman na or nasabi ko na sa ibang mga videos na hindi lahat ng estudyante ng A L S ay estudyante lang. Yung iba nagtatrabaho, o nasabi ko na may mga anak, may pamilya, may inaalaga ang magulang na may sakit, may inaasikasong kung ano-ano. Siyempre, mapapagod ka maghapon. Tapos iisipin mo pa kung mag-aaral ka, di ba? Halimbawa, nagpasok ka, kung mag-aaral ka pa sa gabi. O kaya pag-iisipan mo talaga, itutuloy ko pa ba? O mga ganun. Ikaw, alam na alam ko, naranasan mo to, no? Maghapon pagod ka sa trabaho, di ba? Pag uwi mo sa bahay, hihiga ka na lang. Hindi ka na mag-iisip ng kung ano, magbabasa pa ba ako, ganyan, ganyan. Di ba? Kung mag-enroll ka sa A L S, maglalaba ka maghapon, di ba? O, tapos gusto mo mag-aaral ka pa sa gabi. Kaya iniisip talaga ng individual na parang hindi ko kakayanin. So yung oras talaga, ano, kailangan hatiin. Yun. Pangatlong dahilan siguro ay yung fear o yung takot mapahiya. Takot na, ay, hindi ko na po kaya yan. Di ba? Hindi ko na po kaya yan, hindi ko na po alam yan. Takot na baka hindi kaya ng utak. Takot na baka hindi mo matapos. At <laughs> may mga learner talaga ako. Pag, sir, hindi ko na nga po nasagutan eh, so hindi na ako papasok. Mga ganun. Wow! Minsan, iniisip din ng learner, ang tanda ko na para mag-aral pa. Kasi sa tanda ko na to, baka pagtawanan na ako ng mga magiging kaklase ko. Yun. Struggle din yun. Ano? Pinag-iisipan, papasok pa ba o hindi? Kaya kahit gusto magpatuloy, naunahan na ng duda. Pang-apat, ano, kung bakit nahihirapan ka pa rin bumalik sa pag-aaral ay yung kakulangan ng suporta. Ang hirap kasi magpatuloy nang walang naniniwala sa'yo. Minsan, di ba, may pamilya, pamilya mo nagsasabi, huwag ka na magpatuloy dyan, sayang ng oras mo. Pero ang totoo, mas kailangan mo lalo ng suporta, no, sa mga ganong pagkakataon. At hindi mo kailangan yung mga ganong judgment na, hmm, Huwag ka na magpatuloy dyan, sayang ng oras mo. Parang hindi mo kailangan nun. So, mahihirapan ka talagang bumalik sa pag-aaral pagka sa paligid mo, ano, parang walang suportang, wala, parang wala kang suportang naririnig sa paligid mo. Kaya, mahirapan ka talaga magbalik sa pag-aaral. At ang huli talaga, kaya ka nahihirapan magbalik sa pag-aaral ay yung self-discipline. Kasi kahit may oras ka, may gamit ka sa pag-aaral, tapos fully supported ka ba ng family mo, kung wala kang sipag at self-focus, mahirapan ka pa rin bumalik sa pag-aaral. Ang dami kasing distraction eh, phone, trabaho, stress sa trabaho, stress sa paligid, naapektuhan ka pa naman buhay ng iba, buhay ng artista, mga idol mo, di ba? <laughs> Pag mga ganyang pagkakataon, iisipin mo talaga, tatanungin mo yung sarili mo, gusto ko pa bang mag-aral? Kailangan ko pa ba talagang mag-aral? Di ba? Ang dami kasi. Ah, sakit sa ulo, yung mga ganun. Tapos, syempre, kailangan mo ng self-discipline para makabalik ka sa pag-aaral. Pero kung wala kang self-discipline, wala kang, wala kang goal, wala kang ambition, andun ka lang namumuhay sa very now, hindi mo nakikita yung sarili mo sa hinaharap, mawawalan ka talaga ng uh, motivation para mag-aral. Kaya ikaw, kung tatanungin ka, bakit maraming hindi nakakapagtapos ng pag-aaral? Or bakit maraming hindi nakababalik sa pag-aaral? Ito yung maaaring mga dahilan nila, no? Pera, oras, takot, ano, kulang sa disiplina, at suporta sa paligid. At yung limang yan din ang dahilan kung bakit maraming A L S learners ang nakapagpapatuloy at mas lumalakas sila. Yung lima na yan. Kung isa ka sa mga gustong magbalik-aral, tandaan mo lamang na hindi ka nag-iisa. Oo, mahirap, pero posible talaga. At kung kaya ng iba, malamang sa malamang, ano, kaya mo rin, di ba? Ah, palasak na yung mga ganong salitain, pero, di ba? Kaya ni Juan, kaya mo rin, di ba? Mga ganon. Siyempre, standard yun eh, no? Na papasok o mag-aaral o mga ganon lang. So maraming salamat sa panonood ng video na ito. So kung nag-iisip ka kung mag-enroll ka ba o hindi, siguro yung sign na ito, no? Para makapag-enroll ka sa A L S man o sa formal school. At kung may tanong ka pa tungkol sa A L S, comment ka lang sa ating comment section at thank you for watching.